Kumpra sa ta, guys. Three. One free. Buy one get 10 free. Tapos pikas. Paritas mga noodles, pancit canton. Labuyo. Darang corned beef. Slow. Darang Magic Sarap dire, guys. Turmeric powder oh. Cheese powder man. Wala sila turmeric. Ah, oo. Gamay na lang nabilin. Ari sa tas mga plastic.
25.
8 by 14. Sito. Si, ito. Pap isa. Ngita mi sa pritong bangos. EQ pants. Maka na isa. San? Mega. Powder. Powder. Para sa battery. Marato na kumpra. Ya ami sa Bularan o Ginamusan ng umpra, guys. Ari talab. Nagpila inyong suka? Di day mahangyo day. 230 lang. Kay baligya man. Kay baligya man. 230 lang. Ah, sige. Pwede mo tilaw sa imong tamis?
Para ikuan ito ba? I-temporary.
Kani kay sige agas tagpila day? 270.
Ano lang ito 80 raw.
Ang kana na lang. Kung tinga niya, tadako na kay itong bayranan. Lon. Hawa lab, hawa lab.
Saka siya. Ah, magpagbawl. Green.
Lang kay ma'am ha.
Mm.
Ay, iyan na to daan. Ah ba?
Ner?
Pwede duha ang bana ni ma'am.
Ayaw po.
Makaisa gani.
Ayaw po kay matrending unya.
Iso naman gani tago. Ako kami kanin mo bo. Iso naman kita pangita gani ah.
Lima.
Ida bo, bo, ida bo, ipan dili bo.
Lima ni.
Unom, unom.
Unom rin.
Ay, unom day. Sige, sige, sige. Unom day bo.
Way hingapin ba?
Kan dili bo kay akong dili na kong subay. Dia dia bo.
Unom.
Kayo.
Screen. Isa ka metros ra. Okay.
38 ni si.
Ha?
38.
Tagpila metros ana dong?
Tara daw. Ana, ang kanya na.
38.
Gamay ra man to.
Alam gamay.
Bintana, bintana ra man to.
Pini ba murag ginamos na yun na.
Kapit. Migo.
Nara na sa pipe sir.
Solvent. Na cage. Maayong buntag, guys, akong partner, guys. Na busy siya og taod sa trapal in the morning, man yang ikabisihan. Na busy sad silag ilaha og kinaon sa mga kasagbutan. Let's go sago pa. Let's go. Go, go, go. Ending, guys. Buntis na ng babay. Kaya ginakilagan na na. Sige, kaon mo diha. Way pagkaon diha. Dili na ninyo pagkaon. Ipil-ipil mo guna ilang paboritong kaonon, mga madre kakao.
View diri ay ito mga kanding pa dito daghan. Mga okras among silingan, guys. Daghan ra babuyag. Napailang mga ganas. Ka iyang kamunggay, pwede na makuhaan. Unya diha sumpay sa among gi lunaan. Murag tama ra anis kahoy nga patay kadto ay. Itong kahoy nga patay. Kana. Re. Kuan na. Kilid na dari wa nay yuta. Unya katong kanang daan atos kanding kay aron di mawanan ang kanding kay buros na ra ba ng isa.
Ay, ano ni?
Dutra ang kuan lab, lansang ana niya, anang kahoya. Hi guys, mag-unboxing ako ng aking binili oh. Ito, isang karton. Hindi pala makikita dyan. I-unbox muna natin. Kasi i-display natin ngayong araw. Ito yung mga nabili ko nung nakaraang anong ano pala, nung Sabado. Tayong mga kunting chichirya, ayan, Richie Piwi, Moby, ayan. I-display natin yan mamaya. Mayroon din tayong diaper na large para sa mga bata. Bumili na rin ako ng stick oh guys. Tag ano na to sa akin, 3 5 piso. Tsaka ito, mantika. I-display natin na bumili din ako ng plastic cups kasi may bumibili din minsan. Tsaka mga sabon. Ayan. May surf tayo dito. Pride. Ah, meron tayong butter coconut. Meron din kasing bumibili nito sa akin. Tsaka, mga noodles. Ito, mga noodles natin, guys. Pansit canton. At saka, mga noodles. Ito siya, guys. Din ako ng mga Whopper. Tsaka ito, cow cheese. Para sa mga bata din. At meron tayong kape. Tsaka yung Greatest Premium, guys. Mabenta yung Greatest Premium kasi mas mura siya dito sa Nescafe. Ito siya, guys. Yung kopi ko. Tsaka itong Battery. Bumili ako ng battery kasi yung mga tao dito laging nanguha ng mga palaka, ganyan, yan, ilagay nila sa kanilang mga flashlights. Kaya binilhan ko sila kasi in order naman nila ito. Saka bumili din ako ng Magic Sarap na may libreng bag. Magagamit ko tong bag pag punta ng grocery store. Saka ito, lollipop. Tatlo, 5 piso. Pati ito, Jelly Ace. Saka ito, yung mga ano, yung bar nuts. Para sa mga bata din. Saka meron din akong Nescafe Original kasi paubos na yung akin. Meron pang Judge. Saka Birch Tree na may plus one. Bumili din ako ng sito, guys, kasi mabenta din tong sito. Tsaka yung kape. Ay, kape. Ito pala. Bitsin. Tsaka yung mga noodles, tsaka beef loaf, tsaka yung tuna na Priska kasi mabenta dito sa amin yung Priska tuna. Pandagdag lang to dyan sa aking mga dilata. Ayan guys, yun lang naman yung binili ko, guys. Tsaka fighter <laughs> kasi mabenta sa mga matatanda dito. Fighter wine kasi walang kulapo dito sa Mindanao, guys. Fighter wine lang yung mayroon dito. Ayan. Yan lang, guys. Sa susunod na video ulit tayo. Kita-kita ulit tayo, guys. Salamat sa pag